Malamig ang panahon kaya masarap humigop ng sabaw, lalo na kung sabaw ng sinanglaw. Alright, alright. Pulutan ng Ina Mo is marked safe during Typhoon Uwan. Nakalabas na nga ng La Union ang bagyo pero ramdam pa rin natin ang lakas ng hangin. Napaluto tuloy ako ng sinanglaw bago pa madadaal sa ref ko kasi walang kuryente, boy. Di ko na pinakita kung paano ko linuto kasi mahirap mag-vlog, walang ilaw, George. Kaya ipapakita ko na lang kung paano ko kakainin. Special tong sinanglaw natin, mga kapulutan. May laman, may atay, may tuwalya, may tumbong. Di ko lang nalagyan ng papait kasi wala akong stock pero napaka-solid nito, mga kapulutan. Basta laman loob ng baka, napakasarap niyan. Isa sa mga pinakapaborito kong ulam at pulutan. Ang lagi kong in-order sa mga karinderya na sinanglaw. Number one gamot sa hangover. Napakasolid, mga kapulutan. Gagawa na lang ulit ako ng vlog ko nito pag okay na yung panahon, mga kapulutan. Sa ngayon, matakam muna kayo. Napakasolid nito. Yung medyo may asim-asim at anghang, lagyan mo ng sukat sili. Sheesh! Wala na naman akong masabi kundi alright, alright.